Tatlong taon ko itong kasama. <laughs> Ngayon lang mapapalitan. What's up mga boss? Kumusta po kayo mga boss? Nawa po kayo ay safe. Ngayong oras na to, kung nasan man po kayo nandun ngayon. Ngayon po ay araw ng Lunes. Simula na naman ng buong araw na pagtatrabaho dito sa Canada. Medyo inaantok pa ako mga boss. <laughs> Dito na tayo mga boss. Simula na tayo ng trabaho. Whew. Hangin sa labas mga boss. Pauwi ako ng bahay ng alas dose. Kakain lang ako at papasok ulit ako ng alauna sa second job ko. seven eleven mga boss. Uwi na tayo mga boss at magluluto pa ako ng ulam. Let's go mga boss.
Inabot pa tayo ng train mga boss. <laughs> May mga kababayan tayo nagtatrabaho dyan sa C N mga boss. Maraming Pilipino dyan mga boss. Malaki ang sahod nila dyan. Pero syempre yung trabaho nila, eh, alam niyo na, pag malaki ang sweldo, mahirap ang trabaho. Pero sa atin sa Pilipinas, mahirap na yung trabaho, mababa pa yung pasahod. Lalo na yung mga nagtatrabaho sa construction, yan, mababa yung sahod nila. Pero yung trabaho mabigat talaga. Pasulong siya dapat eh, pakanan. Palabas siya ng aming town. Siguro nag-ano sila, naglo-load. Ayan na yung pinaka ulo ng train. Paatras na. Kita niyo yun, no? Naglalakad, di ba? Inantay niya na lumampas yung train. Hirap maglakad mga boss. Lalo na kapag winter. Yun, nakalampas na yung ulo ng train. Sana makalampas na tayo. Diba, nag-traffic? <laughs> Yan yung sa bandang kaliwa ko. Yan, no? <laughs> Ayun, nakalusot tayo. Let's go mga boss. Magluluto pa tayo.
Hugas naman tayo mga boss. Ano? Uh, dalawa lang kasi kami kumakain, kaya minsan na uh, papanisan kami. Kasi minsan pagod na rin, tinapay lang, tapos tulog na. Tapon muna tayo mga boss. Basura eh. Lakas ng hangin, no? Dinig nyo mga boss? Lakas ng hangin. Ito, nagagalawan yung mga puno. Sira na kasi yung pantrabaho ko. Ayan. Tatlong taon. Kaya ibinili na ako ni misis ng pantrabaho. Sira na oh.
Matagal kong ginamit to mga boss. Tatlong taon ko tong kasama. <laughs> Ngayon lang mapapalitan. Kundi lang nasira tong gilid na to. Ayan. Hindi ko to uh, papalitan pa. Pumapasok na kasi dito yung snow, yung tubig. Kaya pinalitan ko na. Pero maganda to, ah, mas masarap to sa paa gamitin kasi malambot yung loob. At uh, ito, may mga ganitong parang himulmul na tela. Mainit sa paa. Pero kailangan ng palitan mga boss. Luma na. <laughs> At uh, para mapagpahinga na rin itong sapatos na to. <laughs> Ito na, yung pinalit ni Missus Oh. Ito sa luma. Ah, sana tumagal to ng mahigit pang tatlong taon. <laughs> Pero wala akong pangpasok na sapatos sa seven eleven. Eh, <laughs> balak ko na doon ko gamitin yon, yung luma na yon na dapat pagpapahingahin ko na. Eh, para yung bago eh medyo tumagal pa ng ilang taon. Baka gamitin ko pa rin yung luma mga boss. Sa seven eleven na lang. Iiwanan ko na siya dun sa sa shoe rack dun, sa lagay ng mga sapatos. Pasensya na kayo ah, kung nakatalikod ako. Kasi pag pinatong ko yung camera dito, ah, sobrang lapit naman sa mukha ko. Ganito yung buhay sa Canada. Sa Pilipinas, ganito din naman sa sa loob ng bahay. Nagtutulungan din naman yung mag-asawa. Dito sa abroad talagang kailangan magtulungan. Sa trabaho, parehas kayong may trabaho. Ah, uh, at uh, parehas kayong gagawa sa bahay. Pag wala yung misis mo, ikaw muna gagawa. Ganun talaga mga boss. Kailangan magtulungan dito, lalo na kailangan magtulungan lalo na dito sa Canada. Dito uh, mahalaga yung oras mga boss. Lalo na kapag may second job ka. Yan, tulad niyan. Ngayon ay twelve thirty. Oh. Ah, twelve twenty-six. Oh. Hmm. Yan. May sinaing na rin ako mga boss. Ito.
Kala ko tapos na. Meron pa pala. Itong aking baunan. Diba, tulad ng sinabi ko sa inyo, pag hindi kami nakapagluto, mag-asawa, eto, ganito ulam namin. Dilata. Inulam namin kaninang break time. May natira pang hotdog. Sanayan ko nang uminom ng maligam, maligamgam na tubig mga boss. So, at, uh, di na ako ganun kalakas kumain mga boss. Tulad ng mga sabi ko sa pre-, sa previous vlog ko, na ganun pala talaga <laughs> pag nagkakaedad ng tao. Ah, dati medyo mga edad, mga, mga kabataan ka pa lang, lakas ka kumain. Habang nagkakaedad ka, pabawas ng pabawas na yung kinakain mo. At hanggat maaari, iniiwasan ko kumain ng ano, baboy. Pero minsan hindi talaga maiwasan. Binabawasan ko na lang. Hindi na ganun karami. At isa pa, kung nakasubaybay kayo sa vlog ko at lagi kayong nanonood, alam niyo naman na ako ay high blood. <laughs> Kaya hindi talaga ako ano, ah, kumakain ng marami. Pinagbawal talaga sa akin. Mahirap pala kapag may maintenance ka nang iniinom.
Parang, parang yung maintenance mo, eh, asawa mo na rin. Kasi araw-araw kailangan iinom ka. Tuwing umaga, iinom ka na. Ay, yung sa akin yun mga boss ha. Yung sa aking maintenance. Ang pag-inom ko niyan tuwing umaga. Pagkagising ko niyan, inom na ako ng isa niyan. Inom na ako. Tapos, hanggat maaari, huwag kumain talaga ng marami. Ayan. Ah, medyo payat. <laughs> Pero malaki ang tiyan. <laughs> Pambihira. Minsan nga, ang kinakain ko ano eh, kamote. Napanood ko kasi sa sa YouTube yung mga benefits nitong kamote. Alam na yung bansang Japan. Ah, uh, malimit silang kumain ito. Pero wag lang sobra, wag sa sobra. Wag araw-araw. Ganito yung ginagawa ko na nakikita nyo araw-araw. Para maging halimbawa sa inyo. Para baka isang araw, ikaw naman ang nandito sa Canada. Alam mo na yung uh, magiging routine mo araw-araw. twelve thirty-seven. Pasok ko ay alauna, one. Yung sinaing ko, nasa keep warm na siya mga boss. Oh. At yung ating bacon, ayan na, malapit na. Let's go mga boss, pasok na tayo. Nagbaon ako. Para pag break time ko, kanin yung kakainin ko. Pero konti lang mga boss. Suotan natin itong binili ni Missus sa akin. Ito, dadalhin ko sa trabaho. seven eleven. Para iwanan ko na to doon mga boss.
Malamig sa labas mga boss. Walang snow pero yung hangin niya malamig. Ayan, ready na tayo mga boss. Pasok na tayo sa second job. Let's go. Yan o. Nadinig nyo? Isang hangin. Let's go mga boss. Ito na tayo mga boss. Let's go. Trabaho na tayo. Trabaho ng trabaho. <laughs>
Oh,
O sige, kay, kay
Sino nandun?
even right now, like I mean, I'm here right now, I'm looking at, he almost has enough stuff here for an hour and a half.
gasoline lang siya o may merchandise para dito mo ipa-finalize.
You know, and I'll just get him to make extra food. Before, before you get here, we just need to know. Yeah. No worries.
Yeah. Okay. You know, like, I just thought since it's not, you're, it's probably closer for you to leave Mackenzie and come here than home and come here, isn't it? Yeah, well, you could, like, if you left there in the morning.
What's up mga boss? Tapos na naman ang duty ko mga boss. Whew. Di ko ito na pa-start bago ako sumakay mga boss. Parang may dumating na delivery. Ah. Nakatapos na naman ako ng isang araw mga boss. Uwi na tayo mga boss.
Bahay na ako mga boss. Maraming salamat mga boss sa pagsama nyo sa akin ngayong araw na to. Atong natin dito. At uh, marami pong salamat sa lahat po ng nag-subscribe sa Jay Pinoy T V. At sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe, nawa po ay subscribe na po kayo sa Jay Pinoy T V para makasama ko na rin kayo dito sa Canada. Para makita ninyo kung paano mamuhay yung isang katulad ko na dayuhan dito sa bansang Canada. Magandang gabi po ulit sa inyo. Maraming marami pong salamat sa lagi niyo pong panonood sa Jay Pinoy T V. Marami pong salamat at God bless po sa ating lahat. Mag-iingat po tayo palagi mga boss. Paalam.